What's up, what's up mga katabs? Magandang araw. Magandang gabi pala. Ang oras na ngayon, kakakain ko lang. eleven forty-eight. Ayan, eleven forty-eight P M ha? <laughs> Kakakain ko lang. For today's video mga katabs is gagawa tayo ng pang ano ba? Pampainit sa katawan. Yan. Pero hindi pa ngayon. Gagawin ko muna. Saka magagamit kapag ka, tagal pa, dalawang buwan pa. O tatlo, ganyan. Pangalawang gawa ko na ito mga katabs. Noong una, okay naman siya. Siyempre. Ngayon, gagawa ko ulit. Pakita ko sa inyo. Mga katabs, gagawa tayo ng wine. Grapes wine. Yan. Ito. Gagawin ko. Gayakin ko muna yan. Tanggalin ko sa ano nila, sanga. Tapos lulutuin natin. Lalagyan natin ng mga ingredients yan na ano. Yan ang sabi sa ano eh. Yan ang sabi sa ano ko, sa teacher ko. May ilalagay pa ako dyan pero hindi ko hindi natin ipakita yung ilalagay dahil secret daw yan eh. <laughs> Secret ingredients. Okay? Gagaya kayo natin, gagayak muna ako dyan. Gayakin natin mga katabs. Ayan mga katabs. Tatanggalin natin sa ano? Tatanggalin natin sa ano niya, sanga. Isa-isahin. Lagay natin sa kalderon. Gagawa tayo ng alak. Dahil dito, pwede na mag, mag, pwede na mag-inom-inom doon ngayon. Open naman, wala nang problema sa ang Saudi Arabia sa alak ngayon dahil may nag may nagtitinda naman doon sa ano ngayon eh. Sa Riyadh mismo. Kaya okay na tayo gagawa. Hindi na tayo pakita dahil baka maprank tayo. Yan. Gayakin natin yan isa-isa. Bali ano to mga katabs? Ah, dalawang kilo. Marami na rin. Lutuin natin ha. Hello. Parang plastic sa. Parang plastic lang. Wala kasi yung pula eh. Ano kaya tawag nito? Green wine. Kasi yung pula, red wine yun eh. Ito, green wine.
Yan mga katabs, buti naalala ko. May ano pala ako, yung pressure cooker. Yan, nalutuan to, madali lang. Siyempre, lagyan natin ang ating mga ingredients. Lagyan natin ng asukal. Gano'n kaya karami asukal? Dalawang kilo yan eh. Isa. Dalawang kutsara lang siguro. Ah, dalawang kalahati lang. Yan. Okay. Tapos, lagyan din natin ng konting right. Yes or no? Lagyan natin ng konting yes or no. Ah, ito may na, may na ano. Uy! So, uy! Uy! Ginang yan. Ayan, tama na yan. Uy! Ako. Natapon yung iba mga katabs. Lagyan natin yan. Okay. Ngayon, gawin natin. Walang iba, kundi isalang na natin to. Isalang natin to mga katabs. Para, para, para. Lagyan ko ng tubig yan. Ayan, karami. Tama-tama lang tubig. Mga sa oras bro na. Wala na to. Okay? Hintay tayo, kumulo yung mga katabs. Tapos hintay tayo mga pagkulo niyan. Saka tayo, ano, saka tayo magbilang mga isang oras. Yung ano talaga, yung madurog talaga siya. Tapos ilalagay din dito sa garapon. Okay? Right. Una kasi dati, ito yung, ito yung nilagyan ko eh. Ayan oh. May ano pa doon, oh, may, may pizza pa dati. eleven, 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 twenty-three. So November eleven, two thousand twenty-three. Ako sa gitangko, wala siya. November, December, January, February. Three months yun. Naku, ang tapang. Lagi, hapit ka magbuhay lagi mga katabs, mag-inom na ko ato. Nahubog ko. <laughs> Yan muna mga katabs ha. Kasi, ayan oh, niluluto ko no. Mamaya, papakita kayo kung paano paglipat ko na dito. Okay? Lagyan natin yung rimong rin para may mainom tayo ba. Shot, shot. Mga katabs oh. Pwede na ilagay din dyan. Sa ano natin, medyo mainit pa. Mamaya konti.
Yan mga katabs. Hindi kasi dyan. Kaya, binuwasan ko lang konti, lagay ko sa kabila. Para magkaano siya kayo. Yung magkabukal ba? May pizza na rin yan, no? June thirteen, two thousand four. Ah, okay. Kaya yan lang muna mga katabs, ha? Maraming salamat sa inyo. Yan lang, madali lang yan. Dalawang buwan yan, wala na. Nakainom na tayo ito. Naka-chill-chill na, naka-chill-chill. Okay. Yan. Kaya lang muna mga katabs. Ang ating vlog for the day. Yan na siya. Himo tagsuka, guys. Ano ba? Bahal. Tuba na siya mga katabs. Tuba na. Kailangan natin ng bahal. Okay? Kaya much love. God bless. Babus. Masalap. Geng, geng.